Iba-ibang schedule ko ng pag-upload ng video. Eh, mag-upload ako ng isang linggo, eh, 2 days, parang ganon. Nag-upload ako ngayon, tapos hindi consistent. Parang hindi po, yun nga, hindi consistent. Dapat kasi, karamihan kasi nag-a-upload sa YouTube guys, eh, consistent sila. Anong oras, anong araw, sa isang buwan, ilang video dapat, parang ganun. So yung channel ko hindi. Kaya doon nagbabawas rin, nag-unsub yung iba. Yun ko yung naisip kung bakit nga ba nag-unsub yung iba. Tapos guys, pangatlo, yung paiba-ibang content na nag-upload ako ng pagkain-kain, mukbang-mukbang, tapos nag-upload ako ng ibang topic. Tapos ngayon, nag-upload na naman ako ng ganitong topic. Kaya yun ang dahilan guys na nagbabawas pa rin ako ng subscribers sa lalong dumadagdag na bumabagal yung pag-usad ng YouTube channel ko. Tapos ang pang-apat, eh, yung mga videos na ina-upload ko ngayon, walang nanonood. So, kapag walang nanonood, o konti lang, may 10, parang ganon. Kapag ganon, eh, wala masyadong viewers. So, hindi na rin walang magsasubscribe. <laughs> Kasi nga, walang viewers. So, ganon guys, na apektado talaga yung YouTube channel mo kapag ganon yung ginagawa, kagaya ng ginagawa ko. So, ganun yung mga reason guys kung bakit napakabagal ng paglaki ng YouTube channel ko at pagdami ng subscribers ko. Kaya wag na wag mong gagayahin. Kaya kung bago ka pa sa channel ko, mag-subscribe ka para updated ka sa mga ganito kong video at mapanood mo pa ang mga bago kong i-upload. Saka